Niramdam namin, no, nangyari yung lindol March 28 at almost immediately afterwards, alam natin may apat na unaccounted for. May dalawa na na kumpirmado, nakita yung kanilang labi, yung kanilang remains, no? Yung isa the other day, yung isa kagabi. So dalawa sunod-sunod na araw, meron tayong dalawang kababayan na na-identify na. Laking tulong po yung pagpapadala natin ng NBI team na may dalang mga modern equipment at ibang mga detalye at ebidensya ng galing mismo sa mga next of kin na nandito. So dalawa pa ang hindi pa na-identify.
Opo.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita Ngayon. Abante, Radyo Balita Ngayon.
Narito na ang mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Abante po tayo sa mga balita ngayong alas 2 ng hapon. Palasyo bumuelta, mga humihirit ng hair follicle test ni Pangulong Bongbong Marcos, siyang dapat magpatunay. Umaabante sa balita si Abante reporter Eileen Taliping. Eileen?
Kim, ibinalik ng Malacanang sa mga kritiko ng administrasyon ang hamon para patunayan ang kanilang bintang sa isyu ng umano'y polvoronic video ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ito ay matapos ituro ng isang vlogger, si Attorney Harry Roque, na siyang nagpakalat umano sa polvoronic video laban sa Pangulo na nagresulta sa paghingi ng ilang kritiko na magpa-hair follicle test ang Pangulo. Sinabi ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro, walang batayan ang paghingi ng hair follicle test at kung mayroon anyang nagbibintang na gumawa ng mali si Pangulong Marcos Jr. ay dapat na siya mismo ang magpatunay. Binigyang diin ni Castro na hindi tamang gumagawa ng kwento para lamang sirain ang presidente, kaya kung sino man ang nasa likod ng mga akusasyon ay dapat na sila ang magpatunay sa kanilang mga kwentong kutsero. Kapag hindi anya mapatunayan, sinabi ni Castro na walang karapatan ang mga ito na mag-demand ng hair follicle test. Sinabi ni Castro na pinaubaya na ng Palasyo sa Department of Justice, Philippine National Police at National Bureau of Investigation ang pag-aksyon at pagsasampa ng kaso laban sa nagpapakalat ng paninira laban sa Pangulo. Ako si Eileen Taliping ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Eileen Taliping. Samantala, Alyansa nanawagan sa mga Pinoy sa abroad bumoto ng mga kandidatong kaya silang ipaglaban. Maabante sa balita si Abante reporter Jess Huerta. Jess?
Sa nalalapit na pagsisimula ng overseas absentee voting, hinihikayat ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas Senatorial Team ang mga overseas Filipino worker at iba pang nasa ibang bansa na makilahok sa halalan. Nanawagan si Alyansa Campaign Manager at Navotas Congressman Toby Tiangco sa mga OFW na iboto at iluklok ang mga senador at party list na poprotekta at magsusulong ng kapakanan nila at ng kanilang mga pamilya. Ang overseas absentee voting ay magsisimula sa April 13 hanggang May 10. Base sa tala ng Commission on Elections, nasa 1.24 million overseas Filipino ang nakarehistro at maaaring bumoto ngayong midterm elections. Mas mababa ito ng 26.8% kumpara sa 2022 presidential elections na kung saan nasa 1.62 million ang nagparehistro. Malaki anya ang papel ng mga overseas voters sa paghubog ng bansa sa pamamagitan ng pagboto kahit libong milya pa ang kanilang layo sa Pilipinas. Hinihikayat ni Tiangco ang mga overseas Filipinos na huwag palampasin ang pagkakataong ito, lalo na ang mga OFW na nagtatrabaho sa mga bansang may pinakamalalaking absentee voters gaya ng United Arab Emirates, United States, Saudi Arabia, Hong Kong at Taiwan. Ako si Jess Suerte ng Abante Radyo, itong balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Maraming salamat, Jess Suerte. Sumainyo mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Sa oras na ito, dito lang sa Abante Radyo Balita Ngayon. Magandang hapon, ako si Kim Mangunay.
Abante, Abante Radyo Balita, Radyo Balita Ngayon.